Yan, gagawa tayo ng merienda. Tawag sa amin ito ay maruya. Meron tayo ditong saging na saba. Yan, balatan natin siya, balatan. Gagawa tayo ng maruya. Medyo mahal ang saba pero sa kagustuhan din naman natin na kumain ng ganito kasi ganun talaga. Pwede na yan. Pitong piraso. Kami naman ay dadalawa. Pwede na yan. So, ang gagawin natin dito ay hatiin natin sa apat. Apat ginagawa ko dahil gusto ko yung medyo masarap kasi pag manipis. Crunchy siya, crunchy. Kapag kasi hatiin lang yan, makapal. Eh gusto ko medyo makrunchy yung ating maruya, kaya ginagawa kong apat. Ayan, tapos na natin siyang ihiwain. Gagawin natin, ilublob natin to sa tinunaw na harina. Kayo na lang bahala kung gusto nyong lagyan ng harina yang, ng asukal yung harina. Umalis ka dyan kasi, ay, ang pusa ko pasaway. Ayan. Bago natin siya iprito, ilublob natin dyan sa harina. Dahil meron na tayo ditong pinainit na mantika. Ayan. Ganyan. Ayan. Salang na natin dyan. Sa makagawa tayo ng gusto natin kalaking luto ng maruya. Ayan. Tayin lang natin maluto yan.
Ito na, okay na. Luto na ang ating maruya. Ayan, ganyan lang kadali gumawa ng ating maruya. Tamang-tama lang ang kulay. Ayan, merienda tayo. Ayan, thank you for watching. Kain na tayo ng maruya.